Mm. Sino? Hi. Hi. Say hi. Hi. Yeah. Mm. Nagpaangga. Matulog na ang baby. Matulog na ang baby. Matulog. Matulog na ang baby. Sleep. Hmm? Ang baby damulag. Ang damulag na baby. Hmm? Hmm. Say hi. Say hi. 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 Oh, say hi. Hi. Kumusta? <laughs> Umiiyak kasi kaya ah, kinuha ko. Say hi. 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 Ma. Say hi. Say hi. Hi. Hi guys. How are you? How are you guys? Come on. Umiiyak kasi. Gustong kan kunin. Ayan. Tahimik na siya. Come on. Parang tao din eh. Parang tao din. Mm-hmm. Parang tao din. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Hmm. Sino yan? Hmm? Hmm? Kita niya yung itsura. Mm. Hello. <laughs> Hello. Come on. Tahimik siya. Pag nilagay mo siya sa baba, umiiyak eh. Enough? Hmm? Enough? Enough? Hmm? Enough? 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 Hello guys. Hello guys. Hello guys. <laughs> Hmm, antok. Antok, sleepy, sleepy. Hmm? Hmm? Sleepy? Sleepy? Hmm. Oh, enough. Baba na, baba. Ah, masama pa rin dito guys yung kwan, yung panahon. Kaya ayan, umulan na. Hmm? Ayan, basa, umulan. Malaking tulong to sa kwan, sa sunog sa kwan, doon sa Jasper. Oh, ayan. Malaking tulong. Tapos kanina guys, nanood ako ng balita, no. Sabi ng mayor ng uh, <clears throat> mayor ng uh, Jasper, lahat ng uh, na pinsala eh matulungan agad. Isipin mo yan. Grabe, no? Sana ganyan din sa atin, pag sinabi ng mayor eh tulong agad. Wala nang kaltas. <laughs> Sa atin kasi maraming kwan, maraming kaltas. Eh dito eh pag sabi ng kwan, siguro siyempre mala, ma, malaki yung kwan nila kasi guys, yung pundo sa sa tax, doon sila bumabawi eh. Kaya malaki yung pundo ng kwan, ng gobyerno ng Canada. Kaya pag sinabing ganyan na patayo ulit, sigurado yun guys na kwan, tutulungan sila na ipatayo ulit yung mga napinsala ng mga establishment, lalo na yung mga bahay nila. Grabe. Ito yung isa guys ah. Ayan. Mm, ayaw lumabas kasi maulan. Mm. Parang kambing. Parang kambing na si Pogi. Hmm? Kambing na. Hmm? Kambing na, kambing na, ah, kambing na, Pogi na. Um, say hi, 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 hi guys, hi guys, hi guys, hi guys. Mm, hi, hi, hi guys, hi guys, hi guys. Hmm. So yun guys, uh, thank you for watching. God bless. Salamat sa panonood. Sana huwag kayong magsawa sa mga videos namin. Babush!